Pabor itong si Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian sa isinusulong ng Mababang Kapulungan ng Kongreso ang House Bill No. 6398 o yung Maharlika Investment Fund Act. Layunin ng naturang batas na gamitin ang pondo ng government financial institution at ipuhunan upang kumita ng malaki sa halip na nakatengga at hindi nagagamit ang pondo. Ayon kay Gatchalian, kung hindi magagamit ang pondo tulad ng sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kikita lamang ito ng wala pa sa 3%. Subalit kung i-invest ito ay tiyak tutubo ng malaki. Subalit dapat aniya na tiyakin na gamitin ang pera sa safe na investment at mapunta at sa transparent sa publiko. Upang hindi mahaluan nga ng korupsyon tulad na nangyari sa Malaysia, iginiit ni Gatchalian na dapat ang unang pag-aralan dito ang professional management, check and balance at disclosure. Sa kabila ng kaliwa't kanan na isyu ng korupsyon sa bansa na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng pamahalaan, naniniwala si Gatchalian na handa na tayo na pumasok sa ganitong uri ng sistema sa pag-invest na nakatenggang pondo ng gobyerno. Dagdag pa ni Gatchalian, sayang ang pera kung hindi ito magagamit sa magandang investment. Sa ilalim nga ng House Bill No. 6398, ang initial investment na 250 billion pesos ay mula sa Government Service Insurance System, Social Security System, Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Maging ang 25 billion pesos dito ay magmumula sa national government. Ang annual contribution para dito ay magmumula sa Bangko Sentral ng Pilipinas at national budget. Nangangamba naman ang ilan na sakaling malagay sa maling investment ang pera, malalagay sa alanganin ang pensyon ng mga manggagawa at mga kawani ng gobyerno.
Nagamit ang pondo, ang kinikita lang interest is 3%, baka wala pa. Pag ininvest mo ito, pwede itong kumita na mas malaki. Pero importante na in-invest dito yung safe. No? For example, hindi risky or yung mga investments na safe siya at hindi mawawala yung pera. Ang unang-unang titignan dito yung professional, yung management. No? Dapat professional management, in check and balance, in disclosure. Yun ang pinakamahalaga. But yung mga ganitong konsepto, hindi siya bago. Like for example, yung Norway Fund, yung Norfund, isa yan sa pinakamalaking fund. Temasek, isa sa pinakamalaking fund ng Singapore. So, yung ganitong konsepto, hindi siya bago. So, importante na may safeguards para alam natin kung saan ini-invest yung pera.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.